Magandang gabi mga idol. Ayan, dalawang queen na hukay natin ngayon mga idol sa isang punso. So ayan mga idol, start na tayo pag ano ngayon, pag hukay. Yung punso na yan mga idol ay <clears throat> napakalaki niyan. Uh, pinahukay ng may-ari doon sa ano yan mga idol, farm, farm siya pero uh, malapit sa bahay ng may-ari yung ano um, punso na yan. So ayan, sa kasalukuyang nag um, hukay si Idol John at ako naman ay nagmerienda dyan mga idol. Nagmerienda ako ng saging. So ayan, nabungkal na Idol John ng malaki-laki na yung natanggal niya. So ayan mga idol, patuloy namin hinuhukay niyan at pinalitan ko na rin si Idol John kasi medyo napagod na siya kasi napakatigas yan mga idol. So ayan, malaki na yung naano namin, natanggal namin dyan at super super taas talaga, super tangkad ng ano na yan mga idol. Oh. Tingnan niyo mga idol yung mga yung laki ng punso na yan. Oh. Yan. Sobrang laki niya. Ayan, patuloy kong sinisira yan mga idol at hindi ko tinantanan. At maya-maya naman ay pinalitan na naman ako dyan mga idol. At ayun oh, tingnan, panoorin niyo mga idol yung yung lawak, uh, taas na tangkad ng punso na yan mga idol, sobrang tangkad. At yan, dahil pagod ako dyan, nagdeliryo na ako, nagsalita ng salita na lang ako dyan muna para makapahinga mga idol. So yun, uh, patuloy ko nang binubungkal mga idol yung tagiliran para uh, maayos namin pagkuha yung queen box. At ngayon naman ay pinalitan naman ako ni Idol John, siya naman yung naghukay niyan mga idol. Ayan, kasi that time mga idol, si Idol Ray ay naging cameraman. Oh, nag-style siya para siya naman ay makapahinga. So yan, tuloy-tuloy yung pag ano dyan namin mga idol, hukay hanggat makuha namin yung reyna yan mga idol. Namangha kami dyan mga idol kasi uh, nakuha namin yung uh, queen yan is dalawa. So di namin nakalain na dalawa yung laman ng uh, dalawa yung laman ng queen sa punso na yan mga idol. So na natuwa kami dahil kailangan din namin ng dalawang ano mga idol, kailangan din namin ng dalawang queen sa araw na yan kasi um, kailangan ng kliyente yung nagpahukay niyan mga idol, kailangan niya yung dalawang queen. So ayan, nabigay namin din sa kanya sa araw na yan mga idol yung hiling niya na sana dalawang queen daw makuha namin para ah, sa kanya na at kailangan niya mga idol. So di na natin inalam, baka may magtanong na naman dito kung anong gawin sa queen. Di na namin inalam mga idol kung anong pakay niya. Basta ang sinabi lang niya sa amin ay sa kanya na. So di na kami nag ano, tanong-tanong kung anong gawin niya sa dalawang queen na yan mga idol. So inunahan ko na kayo, baka may baka may magtanong sa inyo ng ganyan. So di ko na siya di ko na kasi tinatanong yung client kung anong gawin niya mga idol ha. Eh, kasi pag hindi ko pa naman kayo ma-replyan agad, ah, magagalit po kayo. Kaya ayan, unahan ko na kayo na hindi ko natanong yung client kung anong gawin niya doon. So ayan, patuloy kaming nagsira niyan mga idol at napakalaki, at si idol rin naman yung pumalit niyan. Ayan, tingnan nyo mga idol. Halos uh, lagpas kalahati na yung natanggal namin ng mga idol sa sobrang laki ho kasi matagal naming natapos niyan. So yan oh, mababang mababa na, maba, malaki na yung nabawasan mga idol at patuloy pa rin binabawasan namin yan mga idol. Yun oh, malaki yung mga natatanggal dyan kasi ah, siyempre malakas yung naghukay mga idol. At yan, unti-unti na namin nakita yung uh, mga soldier at napakadaming ano mga idol, napakadaming workers. So di na nagtatagal dyan mga idol ay uh, nakita na namin yung ano niyan, queen box mga idol. So ilang ilang saglit na lang ay masisilayan na, na natin dyan mga idol yung kanyang queen box. So ayan, patuloy pa rin tinitrim ni Idol Ray, tinatanggal niya yung ano tagiliran para para makuha ng maayos. So ayan na mga idol, nakuha na natin yung ano queen box. Ayan oh. Mm. Inaan uh, binubuksan na ni Idol Jun. So ayan, inuunti-unti niya yung tagiliran at para makuha na mga idol yung uh, queen kung sakali. Pero hindi pa namin expect talaga na nandyan na mismo mga idol yung queen. So ayan, may hinahawakan si Idol Ray dyan mga idol na flying termites. Ayan na mga idol, nakuha na natin, nakita na yung queen. So ayan, dalawa yan mga idol. Ayun oh. Nagtabi, malikot lang yung camera mga idol kasi na-excite sa nakita na dalawang queen. Ayan mga idol, nagkatabi yung dalawang queen oh. So napakaswerte namin dyan yung wish ng may-ari na dalawang queen sana makuha dahil gagamitin niya yung dalawa. So ayan, natupad mga idol. At tingnan niyo mga idol, ang daming soldier at workers na nagkaipon-ipon sila dyan. Siguro may meeting sila dyan mga idol. <laughs> The time kasi gabi na yan, uh, pagabi na yan mga idol. Ayan, tingnan nyo, dalawang queen mga idol. So ayan, maraming salamat sa lagi ninyong pagsuporta.